Kailan nga ba natin pwedeng i-breed ang ating mga betta fish? Ayan, sagutin natin yan mga kaisda, no? Kasi marami din tayo mga newbie na betta breeders na hindi alam kung kailan ba pwedeng i-breed ang mga betta fish. Ayan, actually pwede na natin i-breed ang ating mga betta kapag sila ay nakatungtong na ng three point five months old to four months old. Ayan na yung magandang edad mga kaisda na yung mga betta fish natin ay talagang kondisyon na to perform the breeding. Actually, yung mga male betta fish natin, ang ganda na gumawa ng mga bubble nest sa edad na yan. Tapos yung mga female betta natin, nakakagawa din sila ng bubble nest during doon sa kanilang matching. So, pwedeng pwede nyo na silang i-breed sa edad na iyon mga kaisda. Hindi nyo na kailangan pang paabutin ng matagal bago nyo sila isalang. Kasi actually, pag ang mga female betta fish ninyo ay may eggs na sa tiyan, pwedeng pwede na silang mag-spawn mga kaisda. Yung mga female betta natin ay may kakayahan na mag-lay or mag-spawn ng mga nasa three hundred to four hundred na eggs kahit na sila ay nasa four months old pa. And then yung mga male betta natin, maganda na sila gumawa ng bubble nest. Talagang pwedeng pwede na maging tahanan ng mga eggs ng ating mga female betta fish. Saka maganda na rin sila mga kaisda na i-breed kasi yung kondisyon ng katawan nila talagang bata pa, sobrang liksi, sobrang active, unlike sa mga medyo may edad na na betta fish na kapag medyo umabot na ng one year yung mga betta fish, medyo matagal na silang mag-produce ng bubble nest. Pero etong mga betta fish natin sa edad na four months old, sobrang active pa sila at makikitaan mo na talaga sila ng mga kapasidad na kayang-kaya na nilang mag-perform ng breeding. Marami din silang nagagawang mga fry mga kaisda, no? Pero siguraduhin natin na dapat pag magbe-breed tayo ng ating mga four months old betta ay laging malaki yung size ng ating male betta compare sa mga female betta para